Bumili ako ng maliit na sotanghon, dalawang piraso ito. Babad mo muna natin. Medium heat, chicken oil ang gagamit natin dito. Yung ating sibuyas at garlic. Bango. Kamatis. Meron tayo ditong squid na nasa lata kasi tag-ulan ngayon. Lahat. Ang tubig. Ng cuttlefish ink. Yung binabad natin sotanghon kanina. So ito ay lutuin lang natin hanggang sa lumambot na yung ating sotanghon, yung ating kinchay. At hayaan lang ito na lumamig na mga ten to fifteen minutes. Ako kasi gustong gusto ko para naman talagang absorb na absorb ng ating sotanghon itong ating sabaw. Kain po tayo. Mm. Mm. Sarap.